Lakasan mo. Baxter. Baxter. Lakasan mo. Maya-maya yan, papaamoy ng puwet. Oh, ayan na. Nag-uumpisa na umikot. Oh, ayan na, ayan na. Sinasabi ko na nga ba eh. Unti-unti na, ang papalapit yung puwet sa mukha. <laughs> Ganyan yan siya guys. Pag nagmasahe guys, di makatiis. Yung puwet niya, papaamoy niya rin sa inyo guys. <laughs> Baxter! Anong ginagawa mo? Ha? Ayusin mo. Sige, amoy-amoy. Lakasan mo. Kasi busog ka eh. Kakakain mo lang eh. Ayusin mo magmasahe. Huwag babagal-bagal. Para meron kayong cat food at saka cat litter. Kaya galingan mo magmasahe. Hindi pa. Ano ba yan magmasahe? Parang camel. Ang likot-likot. Box. Baxter! Yeah. Ayusin mo. Hanggat di mo na ayos yan, wala kang cat food. Galingan mo. Tingin-tingin pa. Bawal tumigil hanggat di pa pinasa. Di pa tapos. Ano yun? Yun na yun? Tapos na? Baxter? Baxter? Yun na yung masahe mo, Baxter? Anong amoy? Amoy pusa? Amoy aso?
Hindi tayo nagsugod ng diyan box, oh.
Lagi mo niyang bitay, kaya lagi na pagkamalang buntis. Tapos na daw siya.